Meron na naman siguro silang niluluto uh, behind the scenes na syempre hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung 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 seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan, isang araw lang, matuturo niya lahat ng may kagagawan ng ano corruption sa budget. Pero, well, as you can see, parang nanonood tayo ng sarsuela.
Sarsuela.
Oo.
Kunin ko na rin po ang reaksyon ng Palasyo tungkol sa sinabi ni V P Sara. Hindi ho kumbinsido ang Vice President sa isinasagawang investigasyon ito ng Pangulo. And if I may quote, kung seryoso lang talaga ang Presidente, tapos na yan sa isang araw lang. Matuturo niya lahat ng may kagagawan ng corruption sa budget. Pero well, as you can see, parang ang nanonood tayo ng sarswela.
Hmm. Okay, uh, isang araw lang matatapos ng investigasyon? That is absolutely preposterous. Ang Pangulong Marcos Junior, hindi po siya nagsasagawa ng investigasyon ala tokhang way. Nirerespeto ng Pangulo ang due process, nirerespeto ng Pangulo ang human rights. So kaya po dumadaan ang lahat sa proseso. Kung isang araw lang po dapat ito na imbestigahan, sana po ay ito ay kanyang nasuggest noon sa kanyang ama dahil mismo ang dating Pangulong Duterte ay umamin na maraming ghost projects rampant noon. twenty, this is uh, November twenty twenty nilabas. Mm. Pero may nasibak bang secretary ng D P W H sa panahon niya? So muli, ang pag-iimbestigang ito para sa taong bayan, hindi para sa pamumulitika. Ginagawa ito ng Pangulo kahit tatamaan ang kanyang administrasyon.
Uh, Usec, uh, magkano po ba talaga yung uh, total budget ng flood control from twenty twenty-two to twenty twenty-five po? Uh, meron po bang maaaring maging liability ang uh, Pangulo uh, dito po sa maanomalyang uh, flood control projects?
Uh, ang twenty twenty-two, kung mapapansin po natin, ay uh, hindi po ang sa panahon ni Pangulong Marcos to ginawa. Uh, nagsimula po sila for the twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five. At ang lahat po ng budget nito ay makikita naman po sa G A A. At ito po ay nakapublish naman. At uh, ang patungkol po sa liability na tinatanong po ni Miz Eden, ano po bang liability ang naiisip po ninyo?
Binabanggit po kasi na since ang Pangulo ay alam din po niya yung uh, budget, uh, s- parang uh, ano po ba yung kanyang uh, pananagutan?